Mga Kalufet, isang topic na naman. Ito ay tungkol sa mga engkanto na may ilang palatandaan na maaaring magpahiwatig na may engkanto na gustong makipagkaibigan sa iyo. Una, ang pakiramdam ng presensya. Maaaring makaramdam ka na parang may ibang tao sa iyong paligid, kahit na wala namang tao. Pero bago ka mag-isip na ito ay tama, suriin ang paligid kung may tao nga ba talaga o wala sa iyong paligid. At kung wala ay maghanda ka na. Ikalawa, ang weird na mga panaginip. Kung madalas kang nananaginip ng mga bagay na may kinalaman sa mga pamilyar na tao, maaaring ito ay senyales. Bago yan, suriin mong muli. Bago ka mag-isip ng kung ano-ano, at baka kapapanood mo lang yan ng anime. Ikatlo, ang amoy ng pabango. Kung bigla kang nakakaamoy ng pabango na hindi mo naman suot, maaaring ito ay mula sa kanila. Pero bago ka ulit mag-isip, tingnan at suriin muli ang paligid, baka may napadaan na tao o kasamahan mo na may kakaibang pabango. Pero kung sa alam mong nag-iisa ka sa lugar at walang kasama, ay maaaring totoo nga. Ikaapat, tunog ng paghinga. Minsan, makakarinig ka ng mga tunog ng mabilis na paghinga sa iyong tainga, lalo na kapag nag-iisa ka sa iyong kwarto. Naku, isipin mo munang baka hindi ka nakakapaglinis ng tainga, pero kung alam mong kakaiba talaga ang naririnig mo ito, ay nakakakilabot nga naman. Kalufet, bago natin ipagpatuloy, maaari ka bang mag-follow o mag-subscribe para sa tuloy-tuloy at marami pa tayong pag-uusapan. At heto pa ang ilang palatandaan na maaaring magpahiwatig na may engkanto na gustong makipagkaibigan sa'yo. Ikalima, mga nababagong bagay. Kung may mga bagay na biglang nawawala o nagbabago sa iyong paligid, maaaring ito ay senyales ng kanilang presensya. Pero teka, at bago mo yan isipin, baka sadyang nakalimutan mo lang kung saan ang nawawala mong isang bagay, o ikaw ay malilimutin lang talaga. Pero kung alam mong tama naman at di ka nakakalimot, eh baka maaaring totoo ito. Ika-anim, madalas na pagkakaroon ng swerte. Kung napapansin mong madalas kang nagkakaroon ng magandang kapalaran o swerte, maaaring ito ay dahil sa kanilang pakikitungo bilang isang kaibigan. Pero alamin mo muna, baka naman sadyang swerte ka lang talaga o nagkataon lamang at bago maniwala. Pero kung madalas na ito, nakakamangha na nga talaga. Ikapito, pagkakaroon ng mga kakaibang ideya. Kung bigla kang nakakaisip ng mga malikhaing ideya o inspirasyon na hindi mo naman karaniwang naiisip, maaaring ito ay mula sa kanila. Pero baka naman sadyang malikhain ka lamang kaya ka nakakapag-isip ng tamang idea. Pero kung yung tipong parang may bumubulong sa'yo na sinasabing ito ang gawin mo, mapapaisip ka nga talaga. Ikawalo, mabilis na pagbago ng mood. Kung bigla kang nakakaranas ng mga emosyon na hindi mo maipaliwanag, maaaring ito ay dahil sa kanilang impluwensya. O hindi kaya baka naman moody ka nga lang talaga. Pero kung napapaisip ka sa ginagawa mo kung tama ba o may mali, ay mapapaisip ka nga talaga. Ano sa palagay mo, Kalufet? May mga karanasan ka na ba na ganito? Ilagay sa comment section at kung nagustuhan mo mga ganitong usapan, mag-like at share para madami pa tayong pag-uusapan.